wala po ang magmotor sa gabi o mag-ride sa tricycle o anumang klase ng motorsiklo nang walang reflectorized vest tulad po ng aking suot. Tama po kayo nang narinig. Bawal na po ang magmotor sa gabi nang walang suot na reflectorized vest. Katulad po nito. Kung ikaw po ay uh, nagbabalak na dumaan sa national at provincial road ay kailangan po natin magsuot ng refectorized vest Ito ay sa pagitan ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga Ito po ay magsisimula sa August 15 Ulitin po natin, August 15 mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga Sa unang offense po, pag i na huli ay warning lamang po ang aming ibibigay Alahanan ka namin at i-inform ka namin na kailangan natin magsuot ng reflectorized vest. Yan po. First offense, warning. Sa second offense naman po ay 1,000 pesos. At sa pangatlong pagkakataon po na ikaw ay mahuli ay 2,000 pesos. At sa kay ikapat is 5,000 pesos at merong pagkakakulong po ng hindi hihigit sa isang taon. Depende sa desisyon ng korte. Kapag ikaw ay may backride, kailangan po yung backride mo po is meron din po siyang suot na reflectorized. Kapag naka-e-bike ka, kailangan, nakasuot ka din. At kapag may top box ka, yung U-box, yan, kailangan po meron din siyang reflectorized. Sticker. Yan. Then, mga naka-tricycle, yan po, e-bike, e-trike, yan po, yung mga saklaw niyan. Kailangan po nakasukot ng reflectorized vest. Kung napanood mo ang video nito, ay maaaring i-share mo din sa iba para naman ma-inform sila.